Paano buksan ng mabilis ang Mister Muscle? So, first time ko talagang gumamit ito para panlinis ng, ano, ng C R, ano. And then, yun na. <laughs> Asar na asar ako, guys, sa, ano, sa popo. Tapos dito, dahil nga first time ko, hindi ko alam kung paano i-open. Pinag, ano, oh, pinaganyan-ganyan ko na siya, as in, ginamitan ko na siya ng kutsilyo. Eh, wala talaga, ayaw talaga. So, ayun. Hmm, nanood rin ako ng, ano, nanood rin ako sa YouTube kung paano siya buksan, ano. So, ganito lang pala yung, uh, gagawin natin. So, kailangan ay mapatunog na muna natin, ano. Kasi nga may mga ano dito, yung dalawang press. Dapat i-press lang pala siya. O, ta- <laughs> dapat may tumunog. I-press mo lang siya. <laughs> Pasaway ay ganyan. <laughs> Sobrang asar na asar talaga ako dito. Ang tagal niya mabuksan. So, ganyan lang yung gagawin niyo. Dapat i-press niyo lang tong dalawang itong ganito. Sobrang bilis lang niyang buksan. Pero kapag bago or first time mong gumamit, sobrang hirap po talaga niyang buksan. Kasi kahit na anong puwersang gamitin mo, kahit na gumamit ka pa ng mga basahan pag open, hindi po talaga siya mabubuksan. So, kailangan na i-press nyo lang siya para mabilis niya siyang buksan. So, ako ginamitan ko na talaga siyang ng, hmm, kasi at saka gunting, wala talaga, as in, nangalumping-lumping na kasi gusto ko na lang siya <laughs> gupitin. Pero, ayun na nga, nanood ako sa YouTube kung paano siya. And then, ayun, iba nga yung nakita ko yun, yung duck nga ano. Pero same, same lang sila ng ano, ng dito, ng takip. So, ganun lang, i-press nyo lang siya, ilong press nyo lang siya, parang i-ganon, ilong press nyo lang siya, tapos sabay ano, konting ikot. Ganun lang siya buksan.